Totoo nga kayang ang kumakalat na chika na ang mismong ina ni Zeinab Harake na si Marife Ocampo ay hindi imbitado sa kanyang engrandeng kasal sa basketballistang si Bobby Ray Parks Junior Naglalabasan ngayon sa social media ang pahayag ng isang netizen na nakita niya ang ina ng social media personality sa isang convenience store sa Cavite. Nakita ko ang nanay ni Zeinab noong June one around six p m to seven thirty p m sa Alfamart dito sa Silang, Cavite. May pumasok na dalawang babae, yung isa mas matanda, naka-formal like kagagaling lang sa event. Habang pumapasok siya sa pinto, nagsasalita siya like not exactly but same thought. Ako na sariling nanay, hindi pinapasok ni Zeinab sa kasal. Gusto nila sumikat. Lalo silang sisikat sa ginagawa nila. Ipopost ko sila sa Facebook ko. Silang dalawa ni Zeinab at Rey Parks. Saad sa naturang comment ng netizen. Agad nga raw chinek ng netizens ang Facebook at TikTok account ni Zeinab at ng mama nito at dito niya nakumpirma na ang ina ng vlogger ang kanyang nakita. Base rin sa inilabas na vlog ng content creator ng kanyang kasal, ay makikitang wala ang kanyang ina at tanging ama niya lang ang naghatid sa kanya sa altar. Nang bisitahin namin ang Facebook account ng ina ni Zeinab ay may mga cryptic stories ito. Kapag may mga taong sinaktan ka emotionally, take it as a sign na hindi sila worth sa presence mo. Distance yourself at huwag mong hayaang sirain nila ang mental health mo. Mas importante ang inner peace mo, mababasa sa unang story nito. Sa ikalawang story naman ng ina ni Zeinab ay pumapatungkol sa toxic people. Toxic people will do you dirty, then try to convince people that you're the problem. Samantala, sinagot naman ng manager ni Zeinab na si Jay Isidro ang tanong kung bakit wala ang ina ng kanyang alaga sa big day nito. Not feeling well, maikling sagot nito. Mas lalo ngang lumakas ang chika na baka may hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawa dahil sa latest story ni Zeinab. Listen to God, not them. Samantala, wala pang anumang pahayag ang dalawang panig patungkol sa isyong ito.
Thank you for watching. Manatiling updated. I-click ang subscribe button at notification bell.